What's up, madlang people? Ako nga pala si Cire, 21, ang kantaristang working student ng Quezon City.
Kantarista?
Singer.
Ano na naman yung kantarista na yan?
Bakit kantarista?
Ano ba yan? Bakit kantarista?
Ano po, <laughs> kasi po sa church namin kumakanta po kami.
Yung kantarista ba kaibigan ng Opa Cutie kahapon?
Opa Cutie dancer.
Opa Cutie dancer. Ano yung kantarista? Kumakanta ng nagigitara? Ganun ba yun?
Opo, ganun po. Kasi sa church po namin.
Kanta at Parang singer at saka guitarist.
gitarista.
Ganun.
Akala ko like TikTokerist, di ba ganon? Akala ko ganon.
Acoustic, ganon.
Opo.
Oh, acoustic.
Ano?
Kantarista.
Yung bahay nyo, kalahati lang ang nabaha, no?
Bakit?
Bakit?
Kalahati lang ang nililis ng pantalon.
Nahila lang.
Di nakita eh.
Umangat lang.
So dapat pumupunta talaga ka ng studio.
Nahila lang.
Yung studio audience lang ang nakakita. Hindi nyo nakita sa mga bahay nyo. Congratulations, studio audience. Nakita nyo yung joke.
Oy!
Hindi nahuli.
Tagal kasi siya nakaupo.
Style yun. Di ba minsan, style yan, nakaangat yung isa.
Yeah, totoo.
Aangat.
Ako nga lahat, bitin pantalon ko eh.
Ha?
Lahat bitin
Kasi tigas ng uga ng ano mo.
<laughs>
Bitin daw. Ang kala niya kasi bitin yung pantalon. Hindi niya alam. Yung nanay niya, puro walking shorts lang binibili. Kasi sabi niya, bitin yung pantalon ko. Eh, hindi niya alam. Ah, shorts yun eh. Hindi naman yung pantalon.
Ganun yun. Ganun yun.
Cire, anong pangmalakasan mong kanta?
Malakas.
Kantahan mo kami.
Kanta, kanta.
Sige po. Bakit nga ba mahal?
Sige, maggitara ka na lang, please. Paano ka nagigitara?
Nahiya kasi.
Kasi kumakanta tsaka nagbalay mo, mas magaling siyang maggitara. Sige, pati parinig ng gitara mo.
May gitara ka ba?
Wala akong gitara.
Ay, di kahit na yung tunog yan.
Tililingling.
Tong, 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 tong.
Kasi sila Teddy tsaka sila Jukes, naririnig ko. Gumaganyan lang, pero naririnig ko yung gitara. Paano yung ginagawa niyo?
Kumakaskas.
Electric guitar pa yun.
Jukes, ikaw.
Kring, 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 kring.
Oh, ukulele.
Kring, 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 kring.
Ikaw, Lassie.
Bakit cricket sa kanya?
Grabe si Lassie, no, kulay gray yung face.
Uy!
Si Josh nagigitara eh.
Reflection lang.
Si Josh nagigitara rin.
Nagre-reflect.
Ah, paalam mo, ano?
Cire.
Cire.
Cire po.
Ano bang totoo mong pangalan?
Pag binasa po kasi yung pabalik yan, Eric po. So,
Eric ka talaga.
In Thailand, Ineric, taray. Dapat sa'yo pangalan mo, Ngoj. Ngoj.
Ikaw dapat, Esib.
Eh, si Ah, si Aleb.
Itaj.
Gcash!
Gcash! Ito si...
Sali niyo ko.
Siya.
Hindi maganda yung tunog nung...
Ego.
Ego. Ego, isa kang sardinas. Anong pick-up line mo para kay Yuri?
Ay, Yuri, sana math, ako na lang yung math subject mo.
Bakit?
Kahit, <laughs> take two.
Isara mo yung kortina. Isara mo yung kortina ng...
Bakit?
Wow! Diyos, day!
Ulit, ulit,
Kanina mo... Ino-order mo ba yung pick ako?
Wag.
Para umu-order ito ng pick up, papadeliver ko sa kanya to.
Hindi, kinabahan lang si Cire.
Hinga na.
Kinabahan lang. One more time, Cire.
Ay, babalik nga siya.
Hindi mababalik yung kortina dahil manual yan. Ay, ayun, nakita nyo, hindi nagdadalawang isip sila. Ay, ay, ay. Oh, hirap na hirap. Oh, di ba? Hirap na hirap kayo. Di ba? Sam, ito po ang dalawang mukha ng kawalan na talaga ng pera ng ABS-CBN. Ito ang ginagawa namin.
Nasara na, nasara
Hirap na hirap na po talaga kami. Kaya magagawa natin ng paraan. Ha?
Ayan na, sarado na. sarado
Diyos ko, tingnan mo.
Oh,
Tingnan mo sa... Tumayo ka. Nang dahil sa pandemya, ito na po si Derek Ramsay ngayon.
Si Derek Ramsay yan!
Grabe ang ginawa ng pandemya sa atin. Derek, anong nangyari, Derek?
Nagkasakit po.
Kamusta si Ellen? Kamusta si Ellen?
Ayan, nasara na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayusin mo.
Ayan na, ayan na.
Huwag mong orderin yung pick ako dahil ipapadeliver ko sa'yo ng priority to.
Let's go, Sir!
Okay. One more time. Searching number 2. Reveal!
Wow!
What's up,
Pick up line na, pick up line!
Okay, wait. Yuri, sana math subject mo na lang ako.
Bakit?
Grabe ka naman. Wala. Wala pa sinasabi.
Siya ulit.
Grabe.
Wala pa yung joke!
Grabe talagang pinanghawakan mo yung tomorrow is never promised.
Tinodo niya eh.
Tinodo eh.
Bukang-buka.
Wala namang masama sa maging masaya, pero yung babasagin mo yung trabaho ng ibang tao.
Sorry daw.
Nagiging abala ka sa paligid.
Sorry na daw.
It's okay, ate.
Yeah.
Just have fun.
Oo.
Yes.
Life is short. Just have fun.
Yes.
Pero hindi para abalahin mo kami. One more time. Yuri?
Yuri, sana math subject mo na lang ako.
Bakit?
Para kahit lalabas ka ng room, hindi ako mawawala sa isip mo.
Okay na kanina eh.
Relax lang, relax lang.
Hindi raw siya mawawala sa isip niya.
Kinakabahan lang eh.
Gusto mo bang patunayan ko sa yung tomorrow is never promised?
Wag. It's okay.
Yes.
It's okay, Cire. It's okay. Mm-mm. Kahit daw lumabas ka, ano yun?
Oh.
Kahit nasa labas ka, hindi ako mawawala sa isip mo.
Ayun.
Sino nagturo sa'yo?
Kasi math subject siya.
Oo.
Subject ko po kasi, Bachelor of Secondary Education, major in Mathematics.
Oh, okay. Kaya kahit wala ka na sa classroom, yun pa din ang iniisip mo.
Yun pa rin.
Opo, yun po talaga.
Ako kasi kinalimutan ko na yung math eh.
Mathematician.
So, alam mo na, pag di na kayo nag-uusap, sabihin mo, parang hindi mo na ako naiisip. Pasensya na kasi yung math subject iniisip ko yun.
Yun.
At least alam mo yung dahilan.
Nagka-girlfriend ka na ba, Cire?
Po,
Kailan ka huling nakarinig ng maayos? Ah? Nagka-girlfriend ka na?
Hindi pa po.
Alam mo kung bakit.
Hindi. Masipag kasi mag-aaral.
Oh, focus sa math.
Oo, kasi major in math.
Hindi pa panahon para sa
Ay,
Yes.
Panapanahon yan. Kahit ipilit mo kung di pa panahon. Pero hindi natin alam, baka ito ang panahon.
Yan.
At umasa din talaga siya. Charot. Sa charot lang.